Good morning, my angel, at sa lahat ng ating mga bagong follower dyan.
For today's
Video nga pala, my angel, ay ako ay walang trabaho ngayon at nandito lang po ako sa bahay.
so
So, ang naisip kong lutuin ngayon, my angel, ay sabi ko magawa kaya ako ng ano, carbonara.
so
So ayun, my angel, ito nga pala yung chicken na to. Ito yung sinasabi ko sa inyo na fifty percent off. So ang ginawa ko, nilagay ko lang po siya sa freezer at para magamit ko siya one day.
so
So ngayong araw pala, my angel, ay nandito lang ako sa bahay ngayon at wala po akong lakad. Kasi 'di ba four days po kasi ang pasok ko lang sa aking amo kung saan ako nagluluto. Then one day off.
so may
Angel, dahil walang laman na po yung aking ref, wala na po akong stock na pagkain. So sabi ko magluto na lang ako ng carbonara and then lagyan ko na lang with a twist. Lagyan ko siya ng bulog na spaghetti. O, i-ano nyo na lang po kung tama ba o mali ang aking pagkasambit. Basta bolognese ba yan o ewan.
so carbon
Carbonara yan, my angel, na sobra po ang creamy. Tapos nilagyan ko pa siya ng uh, powder nung pang spaghetti. Gusto ko lang siyang itry, my angel, kung mag maganda ba ang lasa niya para maluto ko po sa aking mga anak.
spaghetti. So gusto
Gusto ko po kasi may, my angel na mag-experiment para try natin, baka malay mamaluto din natin to sa ating amo.
so alam
Alam nyo ba, my angel, dahil ngayon ay wala akong pasok, sabi ko sa sarili ko, hindi hindi ako lalabas ngayon ng bahay kasi ayoko pong gumastos. Ang trabaho ko po kasi ngayon, my angel, hindi tulad po ng dati na dalawang beses ang trabaho ko, two job, three jobs a day.
tos
Ngayon po eh, one, normally one job lang po ako ngayon a day at hindi masyadong full talaga ang aking part-time kasi nga po ay bakasyon ngayon at halos po ng mga client ko ay nasa bakasyon.
nahihirapan
Nahihirapan din po akong kumuha pala ng client, my angel, sa panghapon kasi normally yung ibang client ang gusto kasi nila ay sa umaga. Eh meron naman na po akong client sa umaga yung aking pinagluluto. So ayan, my angel, nakikita nyo na may nakaharang-harang dyan sa aking kele-kele kasi nga po, ay nako, makulimlim po ang ating kele-kele.
tuan. So
My angel, alam ko na maganda ang kalalabasan nitong aking uh, experiment. Kasi natikman ko yung lasa niya and very very good siya, my angel. Wala pa yung ano ah, mushroom. Kulang-kulang pa yan sa panamiya.
ah,
Actually, wala pa yung cheese, my angel, pero grabe ang sarap, my angel. Sobra pong malinamnam siya at hindi po siya nakakasawa, my angel, na lasa.
tapos
My angel, yung nilaw ko pang pasta dyan, tinamo mix yan. Kasi yun yung available sa ating uh, pantry. So ayun, my angel, excited na po akong kumain at samahan niyo ako sa aking pagkain.
so Hi guys! Kain po tayo. Tikman natin ang ating niluto. Mm. Ang sarap. Yan na yung sinasabi ko sa inyo nabibili ko sa mga fifty percent. Sabi, sabi ko magluto ako ng carbonara, kaya lang dahil po two job po ako kahapon, tinamad na ako magluto. Kasi balak ko mag-spray kagabi. Nag-spray pa ako ulit kagabi para dun sa mga ipis. Kasi hapon na po dito. Kain po kayo, my angel.
Parang ang pagkain ko ngayon ay almusal, tanghalian. Saktong-sakto yung pagkaluto ko ng pasta. So, bali meron tayong baso dito. Lagyan natin siya ng Mountain Dew. Gusto ko uminom ngayon ng And may tubig din po ako dito, may Angel. Ayan. Oh. Malamig. Malamig. Para maiba yung lasa. Nung bata ako, bihira kaming makatikim ng carbonara kasi 'di ba usually sa atin sa Pinas, lalo na parting probinsya, kapag nagluto ng spaghetti doon sa birthday yan or kaya sa bahay nyo, parang, oy, may pera kayo ah. Itong carbonara, parang natikman ko siya siguro sa ibang handaan. Tapos, mas masarap sa akin yung carbonara, kaya lang hindi ko alam paano pagluto. So, ngayon, alam ko na lahat. <laughs> Mm. Napakasarap. Ilalagay natin sa rep yung niluto ko marami. Bali, may parating po pala ako ngayong bisita dito sa bahay. Matitira sila dito ng isang buwan. So, sila dyan sa kabilang kwarto.